Kausapin natin ang ating trio tagapayo sa pangunguna ni Doctor Love.
Salamat, Mama Carla, at magandang umaga sa inyong lahat. Ang tinitingnan natin dito ay yung commitment. Dahil masakit para kay Monica na malaman na yung pinagtitiwalaan niya at minahal niya at ama ng kanyang pitong anak ay nagkakagusto kay Michelle. At inamin niya sa harap mismo ni Monica. Wow, magdudugo ang puso ko kung ako si Monica. Mahirap intindihin yan. Kasi pitong beses mo ko binuntis, kuneho ka. Ilang taon tayo nagsasama ni hindi mo ko pinakasalan. Ngayon lantaran, wawalang hiyain mo ko, sasabihin mong may gusto ka sa ibang babae. Di ba? Ang sakit nun para sa isang kinakasama. Again, kinakasama lang, hindi po asawa. Ha? Now, kay Michelle, Michelle, tinitingnan ko kasi ang demeanor mo. Miski anong gawin mo, babaero din ako dati eh. Miski anong gawin mo, kahit tulak ng bibig, ano, tulak ng kabig ng dibdib, whatever. Pag gumawa ka ng mga bagay na nagbibigay ng sign sa amin, na parang may gusto ka, tuwing magkikita tayo, palagi ka nakangiti, lilibre kita, magrereklamo ka lang pag nah- nahimas kita. Ay, nagbibigay ka ng signs kasi. Kaya itong kunehong si Jessy, nagbabaka sakali na makuha ka laman tiyan ka eh. Yung ginawa niya dito sa kanyang kinakasama, ganun ang pagtingin niya sa babae. Akala niya lahat ng babae kagaya ni Monica na pupwedeng live-in, live-in na lang tayo. Yun ang tingin niya sa'yo. Jessy, delikado ka. Meron tayong sinasabi ni attorney. Ano yun? Bawal bastos law. At mananagot ka dyan. Pero yung batas na sinasabi ni attorney, wala yan. Ang katakutan mo rito yung batas ng Diyos. At yung konsyensya mo doon sa babaeng nagpaalipin sa'yo, naglabandera, nagkusinera, nagluto ng, ba- ng pagkain, inanakan mo ng pitong beses, susuklian mo pa sa harap ng national television, sasabihin mo, may gusto ka doon kay Michelle. Sobra ng kabastusan yun sa kinakasama mo. Pag-aralan mo, sana mailigtas ninyo ang inyong relasyon. Kasi ikaw, paglabas mo ng bahay, alam mo may asawa ka eh, o may kinakasama ka. May umaasa at nagmamahal sa'yo na masasaktan. Binaliwala mo yun. And I tell you, sana ayusin mo na at alang-alang sa mga anak mo, sana mabuo ang pamilya. Bigyan mo ng dignidad si Monica. Salamat po.
Maraming salamat, Doctor Love.
Ngayon naman, kausapin natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Magandang araw po sa inyo. Nakakalungkot isipin, no, dito kasi kung napansin nyo kanina, di ba si Monica, wala siyang ginawa kung hindi pagtanggol yung asawa niya. And then biglang, ano, ah, ang climax biglang sasabihin, hindi, gusto ko ligawan nitong si, ano, si Michelle. So, anong ibig sabihin nito? Pa- Pwedeng alam nyo, alam mo Monica, it, you can be considered na meron ka ng battered wife syndrome eh, kahit na hindi ka pa kayo kasal. Bakit? Kasi naaabuso ka na. Nakakalimutan mo na meron ng ginagawang hindi maganda tong asa- itong partner mo, pero hinahayaan mo pa rin. I really don't know kung talagang gusto mong patawarin siya dahil kasi maging maayos yung relasyon nyo. Pero sana, kung magkakaayos kayo, huwag mong isipin na palaging ito yung kadahilanan at babalik-balikan natin dahil kasi hindi kayo pwede na sabihin nyo magsasama kayong muli dahil kasi sa mga anak nyo lang or magsasama kayong muli dahil kasi gusto nyo lang na maayos yung na buo pa rin yung pamilya. Kung wala ng pagmamahal, nakakalungkot kung sasabihin niyo magsasama pa rin kayo. Pero siguro, isa ring leksyon nito um, sa mga tao na, alam niyo, meron kasi tayong tinatawag na limerence. Ito yung isang klase ng atraksyon sa ibang tao na pinipilit natin kaya tayo may gusto sa isang taong ito dahil gusto natin na may mangyari. Kahit na wala talagang pagmamahal, pero gumagawa ka ng paraan para may mangyari. Kaya sana, Mang Jessy, forty-five years old po tayo, ang ating libido ay pababa, hindi po pataas. Dahil kasi tatandaan po natin ang mga tao na usually pagdating po ng, ah, sabihin natin, kabataan hanggang sa yung maging adult, young adult, eh dun po malakas ang ating ah, ah, libido. Pero yung pinagpipilitan nyo na kayo ay magkaroon pa ng trophy, eh isipin nyo po, meron kayong pitong anak. Yan lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille. Ngayon naman, pakinggan natin muli si Attorney Lorna Kapunan.
Sa one year anniversary na tayo dito sa Face to Face, no? At lagi ko naririnig ang asawa ko, ang asawa ko. Para pag tinanong naman natin, kasi ang pananaw ko sa asawa, yung duly married sa batas, no? Ang ang concern namin, Trio Tagapagpayo at kami dito sa studio, eh sana yung mga nagli-live in relationship, eh magkaroon ng pagkakataon na maging seryoso. At at uh, siguro pwede nating sabihin, no? Yung sinasabi ng ating direct na magkakaroon tayo ng Kasalan. Sasabihin niya ni Mama Carl mamaya, maintindihan natin na meron talagang tinatawag na hindi lang sacrament, no? Kasi sacrament of matrimony, pero meron talagang legal at binding na relasyon. Anya, at, at yan ang nangyayari kung kasal kayo, hindi, hindi lang sa simbahan, hindi kailangan ng simbahan kung kasal kayo sa korte. But that being said, eh nagsama na kayo ng meron kayong pitong anak, no? Eh si, si Monica, sabi nga ni uh, Doctor Camille, baka tinatawag yan na battered wife syndrome. Yung cannot live with, pero cannot live without. Parang, paano na yung buhay mo kung wala na si Jessy? Tiisin ko na lang. Kasi kawawa naman yung pitong anak natin. Battered wife syndrome yan. Hindi kailangan ganun, Monica. Kung talagang feeling mo na hindi ka na rin nirespeto o may iba ng uh, tinitignan si Jessy, iwanan mo na. Or mag-usap kayo, magkaroon ng serious relationship, mag-asawa na kayong dalawa. Ito naman, Michelle and uh, Jane. And Jane, mag-ingat tayo kasi ang ganda niyo pareho. Although sinasabi, sinasabi sa bawal bastos law, uh, hindi kailangan may nagbigay kayo ng motive o hindi. Ang, kay, ang, ang basehan ng batas na yan is kung ano yung feeling nyo. Miski na walang intensyon si Jessy na mambastos, kung ang, ang feeling nyo ay binastos kayo, guilty na si Mang Jessy. Hindi kailangan na na nagbigay kayo ng motibo, na attract sa inyo dahil doon. Hindi kailangan. Kung ang, ang importante, ano ang feeling ninyo nung kayo ay uh, hinaplos, nung kay, kayo ay kinonstruction worker, ano, mekaniko or something. Nung kayo ay uh, trinabaho,
Inimas.
ah, hinimas-himas ni Jessy, mekaniko.
Ami mekaniko.
Okay, yun ang importante. Kanya tayo rin, whether babae, lalaki, L G B T, ang message ko lang is let us respect ourselves so other people will respect us.
Ayan, maraming salamat, Attorney Lorna.